Uh, on a lighter note naman, kung kanina ay ipinarinig niya sa atin ang kanyang enchanting voice, ngayon naman ay makipagkwentuhan tayo sa ating Performer of the Day na si Sean Andrae. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hi, good morning po.
Okay, Sean, as a singer, ano ba yung nag-inspire sa'yo na pasukin ang music industry?
Um, actually po, yung father ko po kasi is a, mus- a musician din po. So, um, as a child po, sumasali na, sumasama po ako sa mga gigs niya, ganun.
Mm-hmm.
Tapos eventually, na-expose na rin po sa, um, ayun, sa mga performances. So, ayun, nagkaroon din po ng curiosity na mag-write po ng music.
Oh, so ilang taon ka nag-umpisa kumanta?
Uh, around nine po. Yes po, nine.
Nine. Okay. Well, we heard nga na isa sa mga kanta na I think meaningful sa'yo ay yung sinulat mo na kanta na Oras. Ano ba ang kahulugan ng kantang to at anong relevant sa buhay mo?
Um, yung sa Oras po, um, sobrang proud po ako doon kasi yun, siya yung parang first uh, Tagalog song po na nasulat ko. So, um, ayun, nag-take inspiration din po ako sa relationship ng uh, mother and father ko, ganun po.
Oh.
And um, ayun, perfect din po kasi um, upcoming po siya since, since Valentine's Day nga po uh, tomorrow.
Mm-hmm.
So, ayun, about love po siya.
Yun. Eh, pero you also have your new release song, which is Introduction, na nag-number one sa Fresh Find Philippines on Spotify. Wow! Ano naman ang pakiramdam mo nung una mong, well, nakita na na-recognize na marami ang nakapansin sa kanta mo?
Um, ayun po, sobrang proud and at the same time, sobrang shocking po na hindi ko naman po siya in-expect na mag-perform that well po.
Mm-hmm.
And then, ayun, naka-proud lang din po talaga.
Well, proud rin kami sa'yo. Pero syempre, invite mo rin ating viewers to support your songs and also to follow you on your social media accounts.
Um, so, hello po. Hi, everyone. Um, you can follow me on my socials. So that is at Sean Andrae on Instagram and Twitter. And you can follow me also on TikTok po. So that's Sean Andrae.
Alright. Sige, thank you very much sa pagbibigay oras sa amin this Tuesday morning, Sean. Pero hindi namin pahahabain pa ang mga chika-chika moments na ito. Kaya naman, once again, let us all welcome Sean Andrae.
Ano ba ang nilalaman ng isip mo? Ako na may tulala na nabihag ng iyong mga mata, na mistulang mga talang nakatitig sa akin. Ito ba'y iyong sadya, bintana sa diwa mong na kay ganda? Oh, mm. Ano man ang oras, ang pag-ibig mo'y wagas. Bugso ng damdamin ay makasama ka habang buhay. Oh,
Pwede bang kay mahagkan?